Problema niyo rin ba ang lamok sa lugar ninyo? Ako, oo. Grabe na ang lamok ngayon. Alam niyo ba na ang takbuhan ng mga Pinoy kapag tinamaan sila ng dengue ay ang halamang gamot na tawa-tawa? Kaya naman, sasamahan tayo ni Diego ngayong araw para alamin paano nga ba naging isang malaking tulong itong halaman na ito sa ating mga kababayan. Diego, excited na kami sumama sa adventure mo. Nasaan ka na ba ngayon?
Yes, Secretary, I'm here as we speak sa City of Smiles. What is up? This is Diego with the J. Back again with another adventure of inspiring stories of transformed lives through science, technology, and innovation. Pinadala tayo ngayon ni Secretary dito sa Bacolod upang alamin kung paano, bakit, at saan nagsimula ang produktong posibleng makatulong na maibsan ang problema sa dengue. Ano pang hinihintay nyo? Tara! nineteen fifty-four nang unang maitala ang kaso ng dengue sa Maynila. Kumalat ito and the dengue disease was declared epidemic in Southeast Asia. And until now, banta pa rin ito sa kalusugan ng mga Pilipino. Pero may isang halaman daw na mabisang supplement laban sa sakit na ito. Yan ay walang iba kundi ang halamang tawa-tawa. Dito sa Bacolod, bukod sa magagandang ngiti ng mga taga rito, meron pa silang tinatagong sikreto. Yan ang sama-sama nating aalamin sa ating adventure dito sa Bacolod as we explore the different wonders of Tawa-Tawa. Nandito na tayo ngayon sa lugar kung saan imi-meet na natin ang ating wisher na si Sir Joy. Malalaman na natin sa kanya kung ano nga ba yung gusto niyang matutunan na posibleng maging tulong ng produkto na gawa sa Tawa-Tawa para maibsan yung problema nila sa dengue. Tara! Sir Joy, magandang araw po sa inyo.
Sir, nice meeting you, sir.
Maraming salamat po sa well for welcoming us here.
Yeah, my
Sir, nabalitaan namin from D O S T na meron daw kayong kahilingan na gusto niyo malaman kung ano nga po ba yung pwedeng maitulong ng Tawa-Tawa product na ginawa ng D O S T.
Mhm. Mhm.
But before that, sir, uh, napansin lang namin na may hospital dito, may school.
Mhm. Ito po ay isang Religious community, Seventh-day Adventist community, at uh, we believe on the holistic approach about life.
Mm.
Ako po ay isang pastor at uh, ako po ay isang communication director.
Mm-hmm.
We have lot of lots of departments and uh, managerial works, and I am assigned in the communications.
So before that, sir, bago, bago kayo maging communications head, maging pastor, ano yung talagang hanap buhay niyo dito sa Bacolod?
Yeah. Farming talaga. I grew up in a farm. At yung mga parents ko, yung magulang ko, ang na, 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 ng kinalakihan kong hanap buhay ay farming.
Farming. Sir, ano yung mga usual yung tinatanim dun sa farm niyo?
We, we, we grow up planting corn kasi yung pinaka-basic source of carb- carbohydrates namin.
Sir, alam niyo, mahilig din ako dyan eh. Kasi being a probinsyano din, sir.
Okay.
Growing up with that, yung mga lasa nun, sir, minsan nami-miss ko talaga. So pag nasa probinsya ako, hinahanap ko talaga siya eh.
Wow. So talagang napaka-timely yung visit natin dito.
Yes, sir.
Meron pa tayong naiwan na mais doon. Gusto mo bang tumikim ng ano?
Pwede ba natin, sir, puntahan yan?
Yes po.
Let's go. Sir, actually, kaya kami nandito. Narinig namin, sir, na nung start ng year, medyo mataas daw yung uh, cases ng dengue dito sa Bacolod, sir. Uh, kayo ba, sir, personally, have you experienced yung may mga kamag-anak ba kayo? Kayo mismo, family members na nagka-dengue?
Three or four years ago na isa sa aking mga anak po ay nagka-dengue po.
Mm-hmm.
At uh, mahirap kasi yung lagnat eh, on and off.
Mm-hmm.
At nahirapan yung anak ko, mataas yung lagnat niya.
Okay.
So, it is not easy, no, as a father, no, na makita mo yung anak mo na nagkasakit kagaya ng dengue kasi uh, napaka-traumatic yung experience uh, as a father na naawa ka sa anak mo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hospital.
Actually, when, when we heard na yung nakadengue yung anak ko, came to my mind at first was to look for a tawa-tawa.
Mm-hmm. Mm.
Kasi parang wala akong nakikitang may nagtanim ng tawa-tawa eh.
Mm-hmm.
So, tawa-tawa is, is growing everywhere. Kaya nga sabi nila, pag, pag may dengue, first, first na tanim na maririnig mo, tawa-tawa talaga.
Tawa-tawa. Mm-hmm.
Kaya nga sabi ko, what if, if we can come up a project na if possible, na itong, itong klaseng gamot na ito or herbs na ito, parang available sa lahat ba, no?
Sir Joy, what if I told you na meron na?
Oh.
May laboratory that has made a way na magawa or gamitin nila yung tawa-tawa and make it in a capsule form.
Hmm. Wow.
So this was a joint venture, sir. Research made by Herbanext, and that was funded by D O S T.
Wow. It's gonna be a big help. In, hindi lang big help, but it's a solution. As of the moment, as far as I can remember, I have not heard and seen any anything promoting something na capsulized na talaga yung tawa-tawa.
Yes, sir.
<laughs> Ano?
This will become a way para ma-educate nyo rin yung mga tao na, kasi indigenous, sir, yung tawa-tawa dito.
Oh, yeah.
So, yung appreciation that we have certain plants na pwede rin pala talagang gamitin for medical purposes.
Mm.
Napasarap ang usapan namin ni Sir Joy. Kasing sarap nitong mga mais na ito. For now, we'll meet someone na katulad ni Sir Joy. Sinubok din ng dengue ang kanilang pamilya. Mabuti na lamang daw at to the rescue ang halamang tawa-tawa. Kilalanin natin siya. Tao po!
Po? Ay.
Ay, magandang araw po. Dito po ba nakatira si Nay Mila?
Ay. Ay, opo. Ako po yun.
Ay, nako, magandang araw po sa inyo. Ako po si Diego. Ma'am, may nakapagkwento lang po sa amin na kayo daw po ay natulungan ng tawa-tawa na halaman. Gusto lang po namin malaman kung paano po nangyari yun.
Ay, opo. Okay lang po.
Okay lang po ba sa inyo?
Oh, pasok po tayo.
Sige po, tara.
Sige po.
So ma'am, bago niyo po sagutin yun, gano'n na po kayo katagal dito sa Bago City?
Ah, forty-five. Ah, forty years. forty-five ako ngayon eh.
forty years. So, dito na po talaga kayo lumaki.
Opo, hanggang sa nag-asawa ako dito na po.
Tapos, paano niyo ho nalaman na yung tawa-tawa na halaman ay pwede ho sa, sa dengue? Saan niyo ho siya nagamit? Meron ho ba kayo kamag-anak na nagkaroon ng dengue, nagkasakit?
Actually, yung anak ko po, nung two thousand seventeen, na-confine po sa hospital.
Mm-hmm.
Diniagnose po na dengue daw. Mataas po yung lagnat, abot forty ang lagnat niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, nung dry na dry na po yung lips niya. Tapos, kung kukuha na na siya ng dugo, sinasabi talaga ng doktor na mababa na yung platelet niya.
Mm-hmm.
Kaya sabi ng asawa ko, wala naman tayong ma-, hindi naman tayo malulugi pag trinay natin yung ano, tawa-tawa nga. Hindi po ako naniniwala noon.
Ah.
Uh, una, yung asawa ko lang nag-convince sa akin na itry yung tawa-tawa capsule.
Ah.
Kasi nga doon sa pinagtatrabahoan niya, ginagawa na raw capsule yun. Yun po.
Tapos nung nakita niyo nung pinainom niyo, nagulat kayo?
Tumaas yung platelet niya. Kaya, opo, naniwala po ako na yung tawa-tawa, gamot talaga sa ano, dengue.
Agad-agad ho, agad-agad tumaas.
Mahalaga pala yung mga herbal plants na halimbawa katulad na tawa-tawa.
Mm-hmm. Anong masasabi niyo na yung pong Herbanext at saka yung D O S T nagtulong para ho makagawa ng capsule na binigay dun sa anak ninyo?
Malaking tulong po at saka pagpapasalamat po dahil marami po kayong matutulungan, lalo-lalo na po sa pareho namin mga mahihirap. Hindi makabili agad ng mga mamahaling antibiotics o mga gamot na sa nirereseta ng doktor.
Mm-hmm. Since nandito na rin naman tayo, susubukan nating makitulog sa bahay for us to feel ano nga bang ang pakiramdam matulog sa kanilang komunidad. Okay, nandito ako ngayon sa isang kwarto kila Nanay Mila. Uh, dito ako matutulog ngayong gabi. Hopefully, maging okay yung protection ko kasi itong kulambo. So this is Diego with the J, out. Good night. See you tomorrow.
Morning. Um, grabe. Ang daming lamok talaga. Na-feel ko yung mga kagat, tapos yung ingay na nagpapass sila sa tenga mo. So, bukod pa dun sa kagat, yung mismong sound nung, nung mga lamok. So, I think isa talaga siya sa mga major concerns dito sa community ni Nanay Mila. Samahan niyo ako sa adventure uh, para makausap na natin yung expert ng Herbanext upang matutunan kung paano nga ba nila ginagawa yung mga capsule nila. So let's go! What is up, guys? Looking fresh. Ngayon, nandito tayo sa isang farm para alamin kung paano nga ba hina-harvest yung tawa-tawa na plant mismo. Makakasama natin ngayon yung research and development um, head ng project ng Herbanext at ng D O S T. Let's go! Hi, sir. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat po to welcome us dito sa napakaganda niyong lugar. Sir, nakasama namin si Ma'am Mila kahapon. And nakwento niya sa amin yung story niya about um, yung use of tawa-tawa. Can you tell us something about yung project na to, sir?
Before, uh, at Herbanext, we really started out with just the product of Tawa-Tawa, and we saw that a lot of customers really were looking for it during the time of dengue. So as a company, we decided to do invest a little bit in the research of Tawa-Tawa. We worked together with the University of Santo Tomas to understand the effect of the Tawa-Tawa for platelet count in mice.
Mm-hmm.
Once we saw promise in this product, we were like, okay, um, I think this is something which we should invest more research into, and we decided to tap the D O S T programs through the P C H R D to engage in this sort of research.
Mm-hmm.
Bilang isang ahensya na sumusuporta at nagbibigay ng pondo para sa mga siyentipikong pag-aaral na maaari makatulong sa bansa, may mga prosesong sinusunod ang D O S T para masala ang mga proyektong ipaprioritize. Ang prosesong ito ay isa rin pinagdaanan ng Herbanext para masuportahan sila sa kanilang pananaliksik sa Tawa-Tawa.
Dito ba, sir, sa farm nyo, uh, marami ba tayo pwedeng makitang tawa?
For sure po. So in this environment, you can see here, it's a rice paddy. So these sorts of agriculture environments, this is where Tawa-Tawa usually thrives.
Can we find a tawa-tawa ngayon, sir?
For sure, sige, subukan natin.
Uh, so, sir, dito sa area nyo, paano nyo masasabi yung characteristics ng isang tawa-tawa?
So yung Tawa-Tawa, tinatawag talaga siya snakeweed. I think it has something to do with the characteristic shape of the plant, na pahaba siya.
Snakeweed. Mm-hmm. So, akala ko ito na siya. Pero hindi pa daw pala.
Tawa.
Uy, ayun na pala.
Ito na, sir. Okay.
So ito ang tsura ng Tawa-Tawa.
Tawa. Ito.
So,
Pero sir, ang galing, no? Nandito lang siya sa may semento. So sir, dun sa naging project nyo, um, so Herbanext and D O S T yung collaboration nyo, anong steps yung nangyari? Were you approached by D O S T or kayo mismo yung nag-approach sa D O S T?
hmm. So we were aware of the different programs of D O S T's P C H R D na through our involvement with the Tuklas Lunas program. So
Ang Tuklas Lunas Program ay isa sa mga pangunahing programa ng D O S T na layunin makapag-produce ng dekalidad at abot-kayang mga gamot na nagmula sa biodiversity ng Pilipinas. Sa ilalim ng Tuklas Lunas Program, sinusuportahan ng D O S T at P C H R D ang mga pag-aaral na pinangunahan ng Herbanext na naglalayo makakuha ng siyentipikong ebidensya sa paggamit ng tawa-tawa laban sa dengue.
we saw that this is a good platform for us to develop our work with the Tawa-Tawa. So we approached the D O S T for funding, uh, and then the funding of the D O S T really allowed us to engage in studies to improve the quality of Tawa-Tawa locally, engaged in clinical studies. Uh, right now we have one clinical study which is up, still in the works. A big portion of it was, uh, funded by D O S T, and we are still applying for, uh, programs as well with the D O S T now.
So sir, pagka ba-harvest nyo ditong tawa-tawa, what's the next step?
So right after harvesting the Tawa-Tawa, we will usually collect it into big bags, and then we'll bring it to the manufacturing plant to process it sa Herbanext.
Mm-hmm. Sa Herbanext, sir. But sir, bago nyo sa amin ikwento yung buong story kung paano yung pinaprocess to, may naghihintay sa atin, sir, yung ating wisher na si Sir Joy. Kasi gusto niya sana makatulong sa community niya na mai-introduce yung idea of using tawa-tawa.
Mm-hmm.
So sir, okay lang ba samahan niyo kami dun sa ating plant para makilala natin siya at makaturo sa amin kung paano nga ba pinaprocess to?
Sige po. Sige po. Mm.
Okay, let's go. Ang swerte natin dahil meron tayong backstage pass to witness paano nga ba binubuo ang tawa-tawa capsules na to. At makakasama pa natin ang ating wisher na si Sir Joy.
So after we harvest the fresh tawa-tawa, agad-agad siya namin dinadry, drying and then powder siya muna bago siya pinapasok sa machine na to. So usually, yung nangyayari dito ng mga processes is yung dried tawa-tawa powder. Ine-extract namin siya with extraction solvent like water. And then, so this, this tank up here, dyan nangyayari yung extraction and then nagta-travel siya to the different tanks hanggang dito sa mga concentrator. So there's a benefit kasi kapag dry siya muna, mas madaling lumabas yung mga active compound kapag dinadry mo muna yung herb before mo siya i-extract.
So, nandito po tayo ngayon sa spray drying room.
Yes, sir. Anong ginagawa, ginagawa dito, sir?
Itong, so ito, kino-convert natin yung liquid extract into powdered form using this equipment. So, mm. itong spray dryer na to can turn into powder fifty liters of liquid per hour.
fifty liters. So basically, sir, you dry, you extract, you spray dry, and then you encapsulate.
Yes.
Oh. So, sir, masasabi niyo na gano'n lang pala siya, you know?
So, well, it, it takes a lot of scientific methods, but
Yes, sir.
Mm.
actually, pag nandito tayo, parang nakikita natin na parang napaka-complicate yan sa mga traditional individuals.
Mm.
Kaya nga, uh, soak agad sa water, iniinom nila.
Iniinom na agad.
But dito, makita natin na yung effectivity lalo pa siyang naging realistic.
Mm-mm.
Nandito na tayo ngayon sa area kung saan nila pinapack, sinusort yung mga final product. So we have here an example of two forms na ng tawa-tawa. So we have the pill form. Ito yung encapsulated form na. Tapos they have this form na drink. Nilalagay mo lang sa tubig, mi-mix mo lang, tapos you can drink it.
D O S T has really invested in us is the capability to do research, uh, on this. So this is the final product, but this is what you see, you know, when you're face-to-face in the market. But then what you don't see is the research which D O S T has invested in and the technology which we developed in order to create this sort of product. We re-, really began originally with this, um, Tawa-Tawa capsule. So, but then we eventually shifted into a effervescent tablet form as well, like this.
Yes, sir.
Uh, ready to drink, uh, beverage of Tawa-Tawa, uh, ready to drink.
So ready to drink? Sir, ano? Ready to drink daw eh.
Uh,
Ano? Pwede ba natin try, sir?
Anong gawin natin?
May tubig dito.
<laughs> ay, sige po.
<laughs> So, sir, okay na ba ito? Wala na ba tayong dapat i-add pa?
Yes po, so you just have to wait for the tablet to fully dissolve.
Yes, sir.
Tapos, yun na yung final form niya.
Cheers. Sir Aidan, thank you for your research. Kung wala kayong research, wala nito.
Ang sarap.
Ang refreshing. So, sir, with all of this na nakita mo na lahat step by step, anong masasabi niyo, sir, sa naging project ng Herbanext sa research and yung funding na nangyari with D O S T?
I can say congratulations, no, the leadership of uh, D O S T. Yung ginawa ng D O S T talagang napaka-practical and direct to the heart. Napaka-powerful na, na antidote uh, makapag-alleviate po ng mga symptoms ng dengue. As an ordinary citizen of this country, I hope that marami pa po kayong ma, ma, ma-discover, no? Very helpful to the community.
As the ones being funded by D O S T, we really appreciate that we were given this opportunity to conduct this kind of research. So it just goes to show what D O S T is prioritizing, that it wants to let the Philippines focus on producing medicine for its people, uh, and geared towards what is being tra- practiced traditionally.
Nagpunta tayo dito sa Bacolod upang alamin yung kwento ng collaboration between D O S T P C H R D at Herbanext. So meron silang research about this plant. Nagkaroon sila ng opportunity to research and to have funding from D O S T para mabigyan ng panibagong light or panibagong value itong halaman na to, which is Tawa-Tawa. Especially doon sa mga taong may dengue. It's just beautiful to see how, with the help of science, an idea can come into fruition. These ideas can help impact communities that also help impact other communities. So it was an amazing, colorful, wonderful experience here in Bacolod, yung mga story na narinig natin, mga taong nakilala natin, and I'm so excited for the next. Secretary, I'll see you in the next.
Mukhang nag-enjoy ka sa adventure mo sa Bacolod, Diego. Salamat din dahil siksik na naman ng impormasyon ang naibahagi mo sa ating mga kababayan tungkol sa halamang tawa-tawa. Pero laging paalala pa rin na kapag may nararamdamang sakit, mainam na laging magpakonsulta sa eksperto at mga doktor. Patuloy niyo pong suportahan ang iba't ibang programa at proyekto ng kagawaran at sabay-sabay tayong umunlad sa tulong ng siyensya. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one D O S T for you.